Magandang araw mga kabarberos. May nag-message sa akin sa dito sa messenger ko na kapwa natin barberos na taga Zamboanga, kung hindi ako nagkakamali. Uh, isa nating followers na nagkameron ng sakuna sa kanila na nasunugan sila ng kanilang bahay kasama na yung kanyang hanap buhay. Medyo nakakalungkot yung balita na ganyan kasi sa mga katulad nating nagsisikap, pati yung hanap buhay natin nadamay sa sunog na yon. So isang pagsubok sa kanya yung pangyayari na yon. Naghahanap buhay siya para sa kanyang pamilya. So naantig naman yung puso ko at uh, uh, medyo matagal na rin siya nag-P M sa akin, siguro mga ilang araw na rin. So ngayon, nag-prepare ako ng ayuda sa kanya na pandagdag sa kanyang hanap buhay para makapag, uh, makabangon siyang muli sa nangyaring yon. So bibigyan ko siya ng clipper at saka trimmer. Ito slightly used, tinisting ko lang pero bago pa ito, may box pa ito. Sasamahan na rin natin ng trimmer. Ayan, bago pa rin ito, slightly used lang din. Halos uh, hindi pa ito masyadong nagagamit. Kaya okay na okay pa ito. Good as new pa ito. Sana mapakinabangan ito ni Mark Vincent Villamor, ang kapwa natin na uh, barbero na dumaan sa pagsubok na naubos yung kanyang kabuhayan dahil sa uh, nasunog yung kanilang uh, tirahan, pati yung kanyang barbershop. So sana itong um, ipapadala ko sa iyo nito ay makatulong at makapag-umpisa kang muli. Ayun. Kompleto ito, isasama ko yung mga clipper guard, yung charger, andito lahat, ilalagay natin sa isang box. Abangan mo itong dalawang uh, panggupit mo, isang trimmer at isang clipper. Sana makatulong sa'yo at uh, makapag-umpisa kang muli. Ayun, gayak na natin to. Ayusin na natin. Ito yung kanyang cover. Ayan, may box pa to. Bago pa ito. At mapapakinabangan niya ng husto ito. Ito, sama na natin dito sa loob. Sama na natin siya. Pwede pa, lagyan natin ng cover para ma-safe yung kanyang talim. Ayun. Tapos yung mga clipper guard, dito na natin ilagay. Pagkasyahin na natin dito. Ayan. Lalagyan lang natin ng tape doon sa papadalhan natin. Balutin lang natin ng bubble wrap para safe yung gamit. Ayun, papadala na natin yung uh, clipper and trimmers sa L B C. Ayan.
Hello, Boss Owen. Nandito na yung package nyo. Nandito na, dumating na. Thank you so much talaga. Salamat talaga, Boss Owen, bro. Thank you. Pagpalain ka ng Panginoon. Yung mga asawa ko.
Anak ko. Yung isa. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you talaga.
At yun nga, nakuha na niya yung kanyang uh, trimmers and clippers na kanyang panimula. Sana sa ganitong simpleng bagay ay makapag-umpisa siya. Makabangon muli sa kanyang dinanas. Yung simpleng pagpapasalamat mo sa akin ay talagang natuwa ako. God bless sa'yo at sana ay tuloy-tuloy ang pagbangon. Maraming salamat mga kabarberos.